Samahan niyo po ako sa isang maikling panalangin. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoong Hesus Nazareno, maraming salamat po sa biyaya ng iyong pag-asa, awa at pag-ibig sa amin. Maraming salamat sa maraming beses na kami ay iyong pinagaling, kami ay iyong tinulungan at binasbasan. Pakiusap po, Poong Hesus Nazareno, araw-araw, huwag niyo lamang po kaming pagpalain. Kami po ay tunay mong gabayan at gawin na maging biyaya, instrumento, daluyan ng iyong awa at pag-ibig sa aming kapwa. Patawarin niyo po kami sa mga pagkakataong hindi kami naging tapat sa iyo. Nawa sa aming aba at tapat na gawaing mabuti at tama, tunay naming maibigay ang iyong mukha, ang iyong kaligtasan sa aming kapwa. Amen.